Mga kaibigan, ang mensahe ko ngayon ay hindi lang simpleng payo. Isa itong babala na pwedeng magligtas ng buhay ninyo o ng mahal ninyo sa buhay. Alam ba ninyo na may mga pagkain sa kusina ninyo ngayon na kapag ininit muli ay pwedeng maging lason? Sa una, normal ang itsura. Mabango pa rin, masarap pa rin sa panlasa. Pero kapag pumasok na sa katawan, maaari itong maging lason. Maaari nitong pahinain ang inyong utak, sirain ang puso, guluhin ang tiyan, at sa ibang kaso, magdulot pa ng kanser o demensya. Isipin ninyo ito. May isang lolo. Mag-isa siyang nakatira dahil ang mga anak ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Tuwing gabi, nagluluto siya ng malaking kaserola ng ulam, kanin, manok, at gulay para hindi na siya magluto araw-araw. Kinaumagahan, gigising siya, kukunin ang natira, iinit muli, at kakainin. Sa una, wala siyang nararamdaman. Pero habang tumatagal, araw-araw, linggo-linggo, unti-unting humihina ang kanyang katawan. Lumalabo ang memorya, palaging masakit ang tiyan, hanggang sa bumagsak siya at dalhin sa ospital. Sabi ng doktor, ang paulit-ulit na pag-init ng pagkain ang sumira sa kanyang katawan. Hindi lang ito kwento, totoong nangyayari ito. Linggo-linggo, may mga senior na dinadala sa ospital dahil sa mga sakit na galing sa iniinit na pagkain. Kaya gusto kong itanong sa inyo, nakapag-ininit na ba kayo ng kanin mula kahapon? O ng manok mula sa hapunan noong linggo? O ng ginisang gulay na nasa ref? Kung oo, pakitype ng oo sa comments ngayon. At habang nagko-comment kayo, sabihin ninyo rin kung taga saan kayo nanonood. Nasa Maynila ba kayo? Cebu? Nasa US? O nasa Middle East? Gustong-gusto kong makita kung gaano nakalawak ang pamilya ng Gintong Sustansya sa buong mundo. At bago ako magpatuloy, may isa akong pakiusap. Pakipindot ang subscribe button at bigyan ng like ang video na ito. Dahil bawat like at bawat subscription ay tumutulong para irekomenda ito ng YouTube sa mas maraming senior na kailangang makarinig ng babalang ito bago pa mahuli ang lahat.
Bakit nagiging delikado ang pagkain kapag iniinit? Ganito ang paliwanag. Kapag bagong luto ang pagkain, puno ito ng vitamina, mineral at protina na madaling masipsip ng katawan. Pero kapag lumamig ito at naiwan sa mesa ng matagal, lalo na magdamag, nagsisimula ng magbago ang laman nito. May mga mikrobyo o bakterya na tumutubo. Ang iba, walang epekto, pero ang iba ay gumagawa ng lason. At kahit iinitin mo pa ang pagkain ng sobrang init, nananatili pa rin ang lason. Pinapatay ng init ang bakterya pero hindi nito napapawi ang lason na naiiwan. Kaya maraming nagsasabi, "Pero ininit ko naman ng mabuti, kumukulo pa nga, bakit sumakit pa rin ang tiyan ko?" Ang sagot, hindi nawala ang lason. At para sa mga senior na mahina na ang resistensya, mas matindi ang epekto. May kwento pa ako. May isang lola sa Quezon City na nagluto ng ginisang spinach para sa hapunan. Kinabukasan, imbis na itapon, ininit muli para sa tanghalian at muli na namang ininit para sa hapunan. Sa gabi, bigla siyang nahilo, bumilis ang tibok ng puso at nawala ng malay. Nadiskubre ng doktor na bumaba ang oxygen sa dugo niya dahil sa nitrites na nabuo ng paulit-ulit na pag-init ng spinach. Ganyan ito kaseryoso. Pag-usapan natin ang spinach. Isa itong superfood. Puno ito ng iron, vitamina, at nitrates na maganda sa daloy ng dugo. Pero may problema. Ang nitrates ay madaling magbago. Kapag ininit, nagiging nitrites, at kapag naging nitrosamines, maaari itong magdulot ng cancer. Para sa mga sanggol, pwedeng magdulot ng blue baby syndrome kung saan hindi nakakabitbit ng oxygen ang dugo. Para sa mga matanda, dagdag pasanin ito sa puso at utak. Kaya ang pinakamainam, kainin ang spinach ng sariwa. Kung may tira, kainin ng malamig, gaya ng salad. Huwag paulit-ulit initin. Kung paborito ninyo ang spinach, i-type ang spinach sa comments. Sabihin ninyo rin, mas gusto nyo ba itong ginisa sa bawang, nilaga o salad? At habang nagta-type kayo, huwag kalimutang bigyan ng like ang video na ito para mas maraming makaalam.
Ngayon naman, patatas. Sino ba ang hindi mahilig sa patatas? Mashed potato, fries, baked potato. Lahat tayo ay paborito ito. Pero alam nyo bang isa ito sa pinakamapanganib na pagkain kapag iniinit muli? Kapag nilutong patatas ay naiwan sa mesa ng matagal, pwede itong tumubo ng bakterya na tinatawag na Clostridium botulinum. Ito ang sanhi ng botulism, isa sa pinakamapanganib na uri ng food poisoning. Ang botulism ay maaaring mamaga ang mga kalamnan, hindi makahangap ng hininga, at ikamatay ng tao. At ang nakakatakot, kahit iinitin mo pa ito, hindi na natatanggal ang lason na dulot nito. Kaya maraming kaso na may mga pamilya na nagpainit ng mashed potato mula sa handaan, kinain kinabukasan, at nauwi sa ospital. Kaya tandaan, kapag nagluto ng patatas, ilagay agad sa ref sa loob ng 2 oras. Huwag pabayaang magdamag. At kung iinitin, isang beses lang. Sang-ayon ba kayo na ang patatas ay isa sa pinakakaraniwang tira sa bawat bahay? Kung oo, pakitype ng oo sa comments. At sabay sabihin kung saan kayo nanonood. Asia ba kayo? Amerika? Europe? O Middle East? Gustong-gusto kong makita ang inyong lugar. Ngayon naman, kanin. Sinasabi nga nilang rice is life. Sa Pilipinas, halos bawat kainan may kanin. Pero alam nyo bang ang kanin na ininit muli ay isa sa pangunahing sanhi ng food poisoning? Ang dahilan, Bacillus cereus toxins. Ang bakterya na ito ay nabubuhay kahit niluto na ang kanin. Kapag naiwan sa mesa ng matagal, dumadami ito at gumagawa ng lason. At kahit iinitin muli, nananatili pa rin ang lason. Pinapatay ng init ang bakterya, pero hindi nito napapawi ang lason na naiiwan. Kaya maraming nagsasabi, "Pero ininit ko naman ng mabuti, kumukulo pa ma, bakit sumakit pa rin ang tiyan ko?" Ang sagot, hindi nawala ang lason. At para sa mga senior na mahina na ang resistensya, mas matindi ang epekto. May kwento pa ako. May isang lola sa Quezon City na nagluto ng ginisang spinach para sa hapunan. Kinabukasan, imbis na itapon, ininit muli para sa tanghalian at muli na namang ininit para sa hapunan. Sa gabi, bigla siyang nahilo, bumilis ang tibok ng puso at nawala ng malay.
Nadiskubre ng doktor na bumaba ang oxygen sa dugo niya dahil sa nitrites na nabuo ng paulit-ulit na pag-init ng spinach. Ganyan ito kaseryoso. Pag-usapan natin ang spinach. Isa itong superfood. Puno ito ng iron, vitamina, at nitrates na maganda sa daloy ng dugo. Pero may problema. Ang nitrates ay madaling magbago. Kapag ininit, nagiging nitrites, at kapag naging nitrosamines, maaari itong magdulot ng cancer. Para sa mga sanggol, pwedeng magdulot ng blue baby syndrome, kung saan hindi nakakabitbit ng oxygen ang dugo. Para sa mga matanda, dagdag pasanin ito sa puso at utak. Kaya ang pinakamainam, kainin ang spinach ng sariwa. Kung may tira, kainin ng malamig, gaya ng salad. Huwag paulit-ulit initin. Kung paborito ninyo ang spinach, i-type ang spinach sa comments. Sabihin ninyo rin, mas gusto nyo ba itong ginisa sa bawang, nilaga o salad? At habang nagta-type kayo, huwag kalimutang bigyan ng like ang video na ito para mas maraming makaalam. Ngayon naman, patatas. Sino ba ang hindi mahilig sa patatas? Mashed potato, fries, baked potato, lahat tayo ay paborito ito. Pero alam nyo bang isa ito sa pinakamapanganib na pagkain kapag